Dapat bang bayaran ang utang na loob? Sigaw ng isang tiyahin na nagpapaaral sa kanyang pamangkin. Tandaan mo, hindi ka makakarating sa paroroonan mo. Wala kang utang na loob. Uso ba talaga ang panunumbat? Sinumbatan ba ni Fairy Godmother si Cinderella? Utang na loob, dapat ba o paano ba itong bayaran? May kasabihan nga na ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. As Filipinos, we feel obligated to return the favors we receive. But the problem is, it's almost impossible to really know when we have fully paid. Pero tama naman na dapat tayong magpasalamat sa mga taong tumulong sa atin. Kagaya na lamang ng 10 may ketong na pinagaling ni Jesus mula sa Lucas chapter 17 verses 12 to 17. Nagpunta si Jesus sa isang bayan at nakita niya ang 10 ketongin. Sugat-sugat ang kanilang buong katawan. Hiniling nila na pagalingin sila ni Jesus at sila nga ay gumaling. Ang isa sa mga ketongin na pinagaling ni Jesus ay bumalik para magpasalamat. Tinanong ni Jesus kung nasaan ang siyam pa. Nasaan nga ba ang siyam pa? At hindi sila bumalik at nagpasalamat man lang kay Jesus. We don't know. Pero bakit nga ba bumalik ang isang natatanging Samaritano? Bumalik siya para pasalamatan at purihin si Jesus. Marunong siyang tumanaw ng malaking utang na loob. Ikaw, sa simpleng pagtanaw ng utang na loob sa Diyos, kaya mo rin bang pasalamatan si Jesus sa mga blessings na na-enjoy mo araw-araw? Let's pray. Dear Jesus, thank you for everything. I pray for the people you sent my way to help me. Bless them abundantly. Ikaw na po ang magbigay ng gantimpala sa kanila. In Jesus' name, Amen. Make a gratitude prayer list. Ilista mo ang pangalan ng mga taong pinagpipray at binibless mo dahil sa kabutihang ginawa nila sa iyo. Pray that the Lord will bless them more. Balikan at pasalamatan mo sila. Sa halip, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway at gumawa kayo ng mabuti. Magpahiram kayo na hindi umaasa ng anumang kabayaran. Sa gayon, malaking gantimpala ang tatamuhin ninyo at kayo'y magiging mga anak ng kataas-taasang Diyos, sapagkat siya ay mabuti kahit sa masasama at sa mga hindi marunong tumanaw ng utang na loob. Lucas chapter 6 verse 35. Ako po si Alex Tinsay na nagsasabing, tumanaw tayo ng utang na loob, lalo na sa Diyos. Magpasalamat sa bawat biyaya na tinatanggap natin, maliit man o malaki. God bless you more.